So ayun, what's up mga ka-J C? For today's video nga ay nandito tayo ngayon para ituro ko sa inyo kung paano palakasin yung inyong mga Piso wifi or paano mag-band locking or palakasin yung inyong Piso wifi bendo using Sim Base or gamit yung inyong modem na B three one five nine three six. Ayan. First, connect muna tayo sa ating P, uh, wifi, main wifi. Ayan. Yung B three one five, ayan, connect muna tayo dyan. And then second is <clears throat> pumunta tayo ng Chrome. Ayan, after natin pumunta ng Google Chrome, uh, type lang po natin is one nine two dot one six eight dot eight dot one. And then search. Ayan, makikita nyo dito, lumabas na yung kanyang pinaka-portal. Ngayon, click natin itong settings. Ayan, yung settings, palakihin lang natin. And click natin yung settings. Ayan, yung ating, uh, username and password, dito po natin makikita sa installer nyo or bibigay sa inyo ng installer nyo. Ayan, halimbawa, type na natin yung password. Ayan, so example, na-type na natin yung password. And then, click natin, yung ating username pala, standard po niya is admin. And then, click natin yung login. Ayan, diba? Settings, login. And then dito, yung iba, automatic siyang nagbubukas yung band locking. And then kung halimbawa hindi naman siya lumabas, halimbawa yan yung lumabas, ayan, click lang natin dito, palaki na natin. Click natin tong internet, ay, dial up pala, dial up, and then network settings. Ayan, nakita niyo yung network settings. And then dito, halimbawa yung, uh, inyong band is band forty-one. Example ah, speed test tayo. Punta tayo sa speed test. Yan, internet speed test. Kung wala kayong ganyan, punta kayo ng Google and then search nyo yung speed test. Yan. Lalabas naman dito yung internet speed test. Ayan, click natin yung speed test. So, ayan yung lumabas na speed nung ating band forty-one. So, paano siya palitan? Halimbawa, mahina pa yan para sa inyo or yan yung pinakamahina na signal. Ngayon, balik tayo sa Google Chrome. Ay, balik tayo sa Google Chrome. Ayan. Click lang natin halimbawa, papalitan natin siya ng band one or V one. Ayan, V one, and then click natin itong apply sa gilid. Ayan. Click lang natin itong apply. Ayan, then click OK. Ayan. Check natin kung magbabago ba yung internet niya or bibilis ba siya o babagal. Then, balik tayo sa speed test. Then, click test again. Ayan, dyan natin makikita kung bumago ba talaga yung signal, kung lumakas ba o humina.
<clears throat> So, ayan yung lumabas sa ating band one or V one. So, ngayon, click ulit tayo ng iba. Check natin kung saan may pinakamalakas. Select natin ang B three. Ay, B three. Yan, and then apply ulit. And then, click OK. Yan, kapag na-register na yung kanyang ano, balik ulit tayo sa speed test. Check natin lang kung yung ano yung pinakamabilis sa lahat. And so and so on. I-try and try nyo lang siya kung saan yung pinakamabilis. Depende sa lugar ninyo kung saan yung pinakamabilis na band. Okay? And then kung saan yung pinakamabilis, yun yung i-fix nyo na signal. Okay? I-fix nyo na siya or hindi na siya galawin. Doon na mismo kayo mag-set. Kapag naset nyo na, iwan nyo na, and then enjoy. Hanggang dito na po ang aming video. Enjoy na po yun. Diretso-diretso na siya. And hindi na siya magbabago. So, successful ng ating pag-speed test. Dahil ang pinakamalakas dito, ito hindi ko na i-try kasi masyado na mahaba ang video, ang band forty. Ngayon balik natin sa band forty-one kasi yung band forty-one kanina is malakas. So, ang, ang gagawin ko, ibabalik ko sa band forty-one and then apply, okay.
Naggamit lang yan sa pag mag-ano, dala ng
Ayan. Kaya, itong pinakamalakas, itong aking napili para sa ating Piso Wi-Fi or sa ating modem. So, hanggang dito na po ating video. Maraming salamat ulit. Thank you and God bless. Ayun na, pumapalo ng fifteen, sixteen, di ba? seventeen, napakalakas. eighteen, nineteen. So, yun lang po. Maraming salamat.
Pero wala, wala akong narinig na may siya sa kuryente.